Oo.
Kilala niyo si Mayor Gulapa?
Oo, ang ang lola mo si Nati Isuki ko yun. Lahat ng gulayin, lahat ng prutas saging, sa akin nabili sa palengke, maliit pa ako.
Ah, ano naalala niyo kay Mayor Gulapa?
Ha?
Ano naalala niyo?
Ay, ang sabi ba nga, malupit ano, ay alam mo naman ang tao, pag hindi mo hinigpitan yan, lalo lang kalokohan, ano. Ngayon, may naggalang baboy, bawal pagalain sa nayon. Di ba talaga naman ang hayop ay bawal igala. Pagkatapos, ano, di, di ano na, Amerikano na. Ang ipinagtataka ko, <clears throat> si, magaling ang tatay mo, may galing, sinugod ang munisipyo. Sinunggabot, inihagis na. Yung ano, siyempre, una na ako bago pa nila ako mapatay. Di ba napakatagal bago pinatay. Ang, ang galing ng na, tatay mo, ano po kwento yung iyong lola doon sa iba, nasa may doon. Ako naman may tindahan, eh, na, na, naririnig ko si Aling Nati. At kilala-kilala ako ng lola natin mo. Ay ngayon, eh, yung inuhulog niya, siguro, tauhan din ng mga taong labas din niyon.
Ah.
Kalaban, ha?
Mm.
Mahigpit talaga ang, ay tama naman higpitan eh, masama naman ang masyadong mabait eh, ano. Yung inihulog daw. Ano ko kwento naman, yung mga lalaki sa aming harapan, nag, ay nako, inihulog ika ni Gulapa sa munisipyo, ayun. Pero ako ang anak, mabait. Ba, ang anak ko mabait, mabait ang anak.
Mm.
Panalo ng panalo.